Hindi ko pa, parang mabigat po dito ko, master, sa mga
Kailan?
hindi ko sila
Kailan?
Sabay.
mapagpalit-palit na pag-aakyat ako sa hagdan.
Mm. No, kumusta yung mga kailan ka ba pumunta?
Nung nakaraang buwan lang.
Nakaraang buwan, o kumusta yung treatment?
Ay, nawala na po yung sakit.
Nawala na. Ngayon, kailan yan sumumpong?
Ngayon wala. Parang yun na po nung wala yung sakit, yun hindi.
Wala nang sakit. Ngayon, anong ngayon? Wala na palang masakit eh. Anong ano?
Nawala daw yung masakit pero yung dito niya mabigat.
Hindi ko, parang hirap akong umakyat, master, sa hagdan kung wala akong kakapitan. Kasi hindi ko sila mapagpalit. Halimbawa, iapak ko yan, paakyat.
Mm.
Dapat alternate eh.
Yung sa susunod, oo, alternate.
Ah, hindi normal yung
Ba't di ka agad nasundan? Bumalik. Last month pa yun.
Eh, sabi niyo, master, pag hindi masakit, <laughs> hindi na babalik.
So wala talaga yung masakit. Wala na masakit. Ngayon, ang problema lang natin, saan ang mabigat?
Opo, wala na po yung masakit.
Saan banda?
Ano?
Ito po, parang mabigat.
Sa balakang.
Sa hips.
Oo.
Dito. Hindi dito.
February 11 kami rito, Master, ulit.
Okay, sige. Diyan lang ah. Okay. Sige, higa ka.
Sa likod mo wala.
O baka naman maano
Wala na rin yan sa likod yan eh.
Wala na.
Wala na. Sige. Galing na to sa akin eh. Higa ka. Sinabihan ko kasi to, pag wala nang masakit, huwag nang bumalik. Eh may mabigat pa raw pala eh. Pero wala nang masakit. <laughs> Eh di bumalik.
Higa po kayo, ma'am, higa.
Sige, higa ka. Pero at least kita mo, ang dami ng changes.
Opo.
Yan buong katawan mo, niribisa ko na yan eh. Inano ko na yan, kumbaga sa wedding. <laughs> Sino to? <laughs> Wait. Okay naman, pantay naman eh.
yung pag-akyat hagdanan, hindi normal pag-akyat.
Hindi, kailangan lang yung gano'n.
Merong, minsan baka naging weak lang yung muscle natin. I-bike, may bike kayo ron? Mga stationary bike?
Wala po.
Wala.
Nakakapag-bike ka ba since, ano, birth?
Hindi po, hindi po.
Hindi. Hindi ka marunong mag-bike.
Hindi po.
Yung bike lang na ano, stationary, parang walang semplang.
Stationary.
Pang ano,
Baka kailangan lang natin ng konting, ano eh,
sa games.
Hindi kasi Martin.
lambing eh.
Hindi, yung kay Martin naman may stand.
Ayun, maganda yung may stand.
Oo, pwede na rin yun.
Basta stationary ba kahit may stand?
Ay, meron kami yung bike na pa yung pang-exercise.
Oo.
Ayun!
Nasira kasi.
Pa-repair mo ng konti. Hindi naman kailangan magandang maganda yun. Ang mahalaga, nagaganon-ganon ka lang naman eh.
Oo, na imumu.
O kung ayaw mo ng ganon, kung ayaw mo ng ganon, eh di magkembot-kembot ka.
Di ba may ginagamit silang bike?
Hindi ako marunong mag-bike.
Hindi nga.
Tsaka malalaki yun eh.
Kaya nga kailangan.
Hawakan mo lang.
Hiramin mo yung kay Martin, yung stand ni Martin ba?
O yung may stand.
Ilalagay mo doon, tapos gaganon.
Hindi mo na kailangan tumakbo-takbo. Okay, relax lang. Ayan. Kabilang side. Okay, relax lang. Okay, sige, tagilid.
Yun. Ito yung part na yun, di ba?
Opo.
Okay, relax lang. Testingin natin mamaya dyan sa hagdan. Hindi, yun ang hindi mo magawa, no? Yung parang alangan-alangan alang.
Opo, magpalitan sila.
Kaso wala kasi tayong hagdan na ganun-ganon lang eh. Malalaki yung hagdan dyan eh.
Oo, madalang ano, malayo ang bahay.
Malayo, kailangan dumouble step kasi may ano pa eh. Kabilang side. Ano pre?
Sino mo to, pre?
Hindi magkasukat. Okay, tapa ka ma'am.
Sakto mo yung mga
Pinilit i-gym yung may ano, parang may polio yun.
Ah.
Magkalit yung isang buto.
Mali, mali ang pwesto. Baka siguro sobrang mabigat yung binuhat.
Relax lang.
Hindi, may diferensya siya, nag-gym siya. Ganun na yan mga problema. Kaya hindi pantay-pantay.
Nakita mo yung buto? Ito, isa, ito ganito kalaki. Yung isa.
Maliit.
Mm.
May bone problem yun.
Oo. Dati naman.
Baka hindi. Baka weak. Baka talaga maliit yung isang legs niya. Gusto niyang palakasin. Ngayon, napuwersa ngayon.
Kaya nag-gym.
Na-damage palalo. Thank you. O, dyan ka lang. Boy. Diyan mo yan. Pati dito sa gilid ah. Yung pinaka konting abot lang. No? Parang may nainat kagad dito eh.
Mm.
Diyan ka lang ma'am. Nakalimutan ko pala. Pero sa baba. Sabayan nyo lang ng konting squeeze, squeeze. Ayan.
Mm, ganyan.
Kung ano lang maabot, ang mahalaga, basta napiplex yan. Para hindi gumaganit. Kung natutuyo yung balat natin sa labas, sa loob din, nawawalan din ng yan. Mga sustansya. Mga muscle-muscle natin, kailangan yan, napiplex. Relax lang. Okay. Diyan ka lang, diyan ka lang.
Pero ito lang, kung wala kang bike talaga, parang tuhutuhurin mo yung hangin. Kapit ka sa pader, o. Ayan, o. Sige nga, lakad ka muna. Testing muna natin kung mabigat pa. Parang magmamarcha tayo, yung gano'n, no?
Alright.
Sige nga.
Taas mo, taas mo pa.
Oo. Kamusta?
Pwede na.
Okay na.
Parang ano na magaan.
Umaga na. Umaga na.
Huwag mo nang pabigatin.
Huwag mo. Ganun na lang tanging exercise niyan, ma'am. Siyempre, and kailangan talaga natin may movement eh. Kapit ka sa ano, sa pader, oh. Parang tutuhurin mo.
Kumakapit ako sa sasakyan ni Sin, nagaganyan ako na.
Oh, yun, yung sasakyan. Oh, tuhurin mo yung sasakyan mo.
Pero oo.
Yan, kabilaan para okay? O kung walang bike, ganyan lang. Kasi kailangan, kung ano yung may ano, very simple exercise lang naman yan. Hindi naman yan ano eh. Okay? Sige.